Aries, sa JUETENG sa Umaga number four at number sixteen. Simbolo ng lakas at kumpiyansa sa mga bagong hakbang. Tanghali number eleven at number twenty-three. Pagpapaalala na ang tiyaga ay magdadala ng gantimpala. Gabi number eight at number twenty-nine. Senyales ng katahimikan na nagbubukas ng swerte. Tandaan, ang disiplina ang magiging sandata mo sa araw na ito. Taurus, sa JUETENG sa Umaga number seven at number nineteen. Simbolo ng bagong simula, maganda para sa mga plano. Tanghali number fifteen at number twenty-seven. Pagpapakita ng pag-unlad sa kabila ng simpleng gawain. Gabi number six at number thirty. Paalala na sa katahimikan, may dumadating na biyaya. Tandaan, ang pagtitiyaga ang bubuo ng matatag na kinabukasan. Gemini, sa JUETENG sa Umaga number three at number twelve. Senyales ng mabilis na galaw at ideya na darating. Tanghali number nine at number twenty-five. Paalala na ang pakikipag-ugnayan sa iba ay magdadala ng swerte. Gabi number fourteen at number thirty-two. Simbolo ng biglaang sorpresa na magpapagaan ng loob. Tandaan, ang bukas na isip ang susi sa magandang kapalaran. Cancer, sa JUETENG sa Umaga number five at number eighteen. Simbolo ng pag-aalaga at malalim na malasakit. Tanghali number twenty at number twenty-six. Paanyaya na magpahinga at bigyan ng halaga ang sarili. Gabi number two at number thirty-three. Senyales ng kapayapaan at biyaya mula sa pamilya. Tandaan, ang pagmamahal ang tunay na magdadala ng swerte. Leo, sa JUETENG sa Umaga number one at number twenty-one. Simbolo ng tapang at paninindigan. Tanghali number ten at number twenty-eight. Paalala na huwag kalimutan ang kabab ang loob kahit nasa tugatog. Gabi number thirteen at number thirty-five. Senyales ng kagalakan at tagumpay. Tandaan, ang liwanag mo ay magdadala rin ng liwanag sa iba.
Virgo, sa jueteng sa umaga number eight at number fourteen. Simbolo ng kaayusan at malinaw na direksyon. Tanghali number six at number twenty-four. Paalala na ang sipag ay may kapalit na magandang bunga. Gabi number seventeen at number thirty. Senyales ng kasiguruhan at kapanatagan. Tandaan, ang maliliit na bagay ay bumubuo ng malaking tagumpay. Libra, sa jueteng sa umaga number nine at number twenty. Simbolo ng balanse at tamang desisyon. Tanghali number seven at number twenty-two. Paalala na makinig sa dalawang panig bago pumili. Gabi number sixteen at number thirty-four. Senyales ng pagkakasundo at pagkakaunawaan. Tandaan, ang pagkakaayon ang tunay na nagbibigay ng kapayapaan. Scorpio, sa jueteng sa umaga number twelve at number twenty-seven. Simbolo ng matinding determinasyon. Tanghali labing walo at dalawamput siyam. Paalala na gamitin ang iyong lakas sa tama. Gabi number four at number thirty-six. Senyales ng pagtatapos na may kalakip na bagong simula. Tandaan, ang tibay ng loob mo ang magsasalba sa iyo. Sagittarius, sa jueteng sa umaga number fifteen at number twenty-three. Simbolo ng paglalakbay at malawak na pananaw. Tanghali number eleven at number thirty-one. Paalala na ang kaalaman ay susi sa pag-unlad. Gabi number nineteen at number thirty-three. Senyales ng kasiyahan at pagtuklas ng bago. Tandaan, ang optimismo mo ang gagabay sa iyo sa tagumpay. Capricorn, sa jueteng sa umaga number two at number seventeen. Simbolo ng sipag at pagkilos. Tanghali number thirteen at number twenty-eight. Paalala na huwag sumuko kahit mabagal ang resulta. Gabi number eight at number thirty-two. Senyales ng matatag na pundasyon sa buhay. Tandaan, ang tiyaga at pasensya ang magbubukas ng swerte. Aquarius, sa jueteng sa umaga number five at number twenty-two. Simbolo ng bago at kakaibang ideya. Tanghali number fourteen at number twenty-five. Paalala na makinig sa boses ng nakararami. Gabi number nine at tatlumpu. Senyales ng pagkakaisa at pagtutulungan. Tandaan, ang bukas na pananaw ang maghahatid ng pagbabago.
Pisces, sa jueteng sa umaga number six at number twelve. Simbolo ng malalim na damdamin at malasakit. Tanghali number twenty at number twenty-seven. Paalala na maging maingat sa pagpapasya. Gabi number three at number thirty-five. Senyales ng pag-asa at pangarap na maisa sa katuparan. Tandaan, ang intuition mo ang pinakamalakas mong sandata.